Abutin natin ang mga palad ng ating mga kapatid na nasa balisbisan ng lipunan. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter fourteen verse twenty-one. Nagalit ang Panginoon at sinabi sa alipin, "Pumunta ka kaagad sa mga lansangan at sa makikipot na daan ng lungsod at isama mo rito ang mga mahihirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay." Tayo pong lahat ay inaanyayahan ng Diyos na lumabas tayo sa ating comfort zone. Sa halip magtungo tayo sa balisbisan, sa laylayan ng lipunan, at katagpuin natin ang mga taong tunay na nangangailangan. Na tulad ng sinambit sa ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito, mga mahirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay, sila yung yakagin natin at anyayahan na makiisa sa inihandang magandang piging ng Diyos, na kung saan sa piging na ito'y dadanasin natin ang kanyang paghilom, ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pagkalinga, pagmamalasakit, kanyang awa at habag, at higit sa lahat, ang tunay na kasiyahan at isang buhay na kung saan ay naaayon sa kanyang kalooban. Tayo pong lahat ay inaanyayahan ng ating Panginoong Hesukristo na maging kaisa niya sa kanyang piging. Pagsasaluhan natin ang kabutihan, kabanalan at kadakilaan ng Diyos, sapagkat lahat naman po talaga tayo ay mahihirap. Lahat tayo may kanya-kanyang kapansanan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kakulangan. Lahat po tayo nagkukulang, nagkakamali at nagkakasala. Pero laging sapat at umaapaw pa nga ang biyaya at habag ng Diyos sa ating lahat upang tayo ay malinis mula sa lahat ng kakulangan nito, kasalanan, karumihan at kadiliman sa ating buhay. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.